Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagbumabalik dito sa aking channel at mga sumusuporta. Okay, nakikiusap lang po ako. Pwede po bang maglambing sa inyo? Mag-subscribe po kayo at mag-click po sa button bell kasi marami pong hindi nakapag-subscribe, nanonood lang, at huwag po kayong mag-skip ng ads kasi dyan po talaga kami, um, dagdag kita po namin yan. Okay, maraming salamat po. Maliit lang po ang subscriber ko at maliit din po ang kita ko. Tulungan nyo naman po ako. Okay, para naman po sa channel natin. Sige po, um, i-ano natin yung person mo. Unahin po natin yung person ninyo. Tingnan natin kung kamusta na siya. Ano yung energy niya. Available pa rin po yung ating Miley Tarot na spray, lahat. Money oil. Kung gusto nyo magpaalaga, pwede rin naman po kayo magpaalaga. Kung gusto nyo uh, maalagaan yung person ninyo, pwede para magbago o yung mga na-spell, okay? Sa mga nagtatanong, baka lunal ko daw po to. Hindi po ito siya lunal. Um, dati po ako may earrings dyan. Yan, lagi po, uh, lagi po yan dati meron. Ngayon, tinanggal ko na po siya kasi di ba alam nyo naman na may allergy ako. Panay yung bahing ko, panay yung punas ko sa ilong ko. So, um, na nagkakaano siya, ano man tawag dito, um, parang discomfort siya sa akin. So, tinanggal ko na. Hindi po yan lunal. Okay? Yan po ang lunal ko. Yes. Uh, ito din po yung lunal. Mm, ito rin po. Ito din po. Uh, ito po lunal. Okay. Sa mga nagtatanong na okay po ba yung lunal sa mata siya? Of course, hindi po talaga. Pero as na witches or witch ako, witches, ano ba yun? Witch ako, white witch ako, meron po kaming ginagawa para kontrolin yung mga negatives na yan. Ibig sabihin, hindi, hindi, hindi naman siya totaling malas yung lunal sa mata or ano. Ano siya, um, kumbaga madali kang umiyak, okay? Meron, di ba meron tayong face reading. So, pag nakakakita kami ng, ng ano dito, ng lunal, is madali kang umiyak. But, depende pa rin sa kasama, okay? May mga reason po yan. So, hindi po yan lahat na pag nakita na sa mata is madaling umiyak. Marami pong meaning yan, okay? So, kaya nga po meron face reading, okay? Yan. So, may mga pekas-pekas tayo dyan. Tumatanda na tayo. <laughs> May mga wrinkles tayo dyan. Salamat sa mga <laughs> nakapansin sa mukha ko. Okay, akala niya kasi ay lunal po ba yan, Ma'am Miley, yung sa ilong mo? Naghanap ako, ano man sinasabi niya? Or ito. Ito, yes, lunal po yan. Okay?
Ito po ay hindi po ito. Ano lang po yan. Nagdedepo ko sa, nagdedepo po kasi ako. So, ang depo po ay hindi ka magre-regla. So, hindi ka magmemen. So, ibig sabihin, yung toxic sa katawan mo minsan lumalabas sa pimples. Okay? So, hindi po talaga ako pimples. Hindi naman po ako sa nag, nag-i-N R T o nagyayabang po. Talagang wala kaming lahi sa ganun. Pero since napansin ko po, nung nag-birth control po ako, nagka-pimples na po ako ng paisa-isa. Okay, so, yan. Pero meron po akong sabon na yun po talaga ang ginagamit ko. Uh, yung product ko, syempre. Kung alam nyo naman po yun, may product ako, di ba? Okay, so maraming maraming salamat. Yes, yung product ko po, yung sabon na yun, nakaka-dry po ng pimples. So, checking energies tayo. Tingnan natin yung person nyo. Oops, nag-blurred ako. Ayan. So, meron kayong Knight of Pentacles. Ang cute. Oh. Okay, Knight of Pentacles and meron kang two, four, six, eight. eight na para siyang Pentacles din naman to. Okay. And meron kang two of Pentacles. Hmm. Okay. Magiging busy yung person mo. Okay, may lakad. Maaaring yayain ka niya makipag-date, yayain ka niya makipag, uh, lumabas, kumain. Okay? Gusto niya mag-unwind. So, samahan mo kung, kung if ever na nagkakagulo sa baba. <laughs> Naririnig ko. Pasensya na kung naririnig niyo. Um, naririnig ko sila. Okay. So, magiging busy. If ever yayain ka niya, go lang. Push lang. Makipag-date ka. Okay? So, may nasisense ako dito na parang I think um, nakikinig siya sa'yo ngayon. Anything na advices or plano mo, kung ano yung plano mo, nakikinig siya sa ngay- ngayon sa'yo. Yeah, mukhang behave yung person mo ngayon. Huwag ka daw mag-alala. Pero meron siyang iniisip na pinag-iisipan mo siya, I think. Parang ganon. Okay? So, nadi-discomfort comfort siya. Parang, bang tawag dito, parang nahihiya. Okay? Sa madaling salita. Yon.
So, meron kang Ace of Cups, Ace of Swords. Ay, ang cute. Ay, susunod siya sa'yo. Ay, Four of Wands. The Chariot. Ikaw yung boss niya. Okay? Maniwala ka man sa hindi, pero talagang ano siya o sa'yo, oh. Yan, nakikinig, parang baby. Mukhang maglalambing-lambing to sa'yo. Yan, naghahanap siya ng attention mo. Gusto niyang, gusto niyang lambingin mo siya. Gusto niyang paramdam mo na mahal mo siya. And meron kang Four of Wands. Ang cute in the Chariot. Ang cute-cute. Okay. Kung single ka man or magjowa pa lang kayo, maaaring meron proposal. Okay. Maraming any, anything naman may mga, di lang siya proposal to. Pwede rin na magli-live-in na kayo. Pwede pong ganun. Okay? Okay. Very good. So, ang ganda. Masaya siya sa'yo. Ace of Swords. Masaya talaga siya sa'yo. And very trust. Yung tiwala niya sa'yo, meron. And thankful din siya na nagtitiwala ka sa kanya. Kahapon sinabi ko sa inyo na bigyan nyo naman sila ng pag-asa or bigay nyo naman yung tiwala nyo sa person ninyo. Hindi yung parang pinaparamdam mo sa kanila na wala na silang karapatang magbago. Okay? Mali naman po talaga yun. Yun. So, meron kayong celebrations, anniversary ba to? Matutuloy? Um, pagsasama? Meron kang pinagseselosan nga lang, pero wag mong masyadong isipin daw yun kasi parang wala, hindi ganun siya ka-focus. Okay? O, tingnan natin. Page of Coins, diba? Sabi ko sa inyo, hindi siya ganun nakafocus. Nakafocus siya sa inyo. Five of Wands, okay. Ace of Swords. Hinahabol-habol siya ng third party. Naka-reverse si the Moon. Hinahabol, ginugulo siya ng third party. Pero, Knight of Potion, gusto niya na nang umalis sa sitwasyon na yon. Ganda. So, meaning, may pag-asa. Diba? Sa mga nasa sitwasyon ng third party. Ay! Oh my God. Sorry po. Sorry. Nahulog ko kayo. Sorry.
Sorry po. Ayan. Okay. Kalandutay kasi. Okay. So, ini-stalk siya, ginugulo siya ng third party, pero I think talagang gusto naman niya talaga ng pagbabago. Mm-mm. Ano, nakokonsensya rin naman siya sa mga masakit na salita niya sa'yo, if ever na nagkagulo kayo. Okay? Yan. Magsusorry din to. Bab- darating ang, ang araw, marirealize niya din na kung ano yung mali niya sa'yo. Okay? So, doon tayo sa inyong reading. Kulang yung cards ko dito. Dahil tatlo lang. Basa na basa. But it's okay. Pareho rin naman. Lahat naman ng cards. Gusto ko kasi iba-iba yung cards. Parang nai-enjoy ako yung ganon. But ngayon, ulitin natin dahil kayo ang i-reading natin. Okay? Kanina, cats ang ginamit ko. Ngayon, ito. Okay? Dalawang ginamit ko sa person ninyo. Cats and eto. So, eto rin ang gagamitin ko sa inyo para naman hindi kayo man. Gusto ko kasi iba-iba yung cards. But okay lang. Mukhang naglaro yung mga anak ko dito, yung mga pusa ko. Kasi basa. Okay. Wait lang. Mag-gcash lang ako sa tao ko. six hundred ninety. Ikaw na lang po ang... Okay. Okay. Okay, Queen of Wands. Wow, ang bongga. Ano ka ngayon? Mapaglaro yung utak mo, mapaglaro yung isi- isipan mo. Ang dami mong plano, but uh, tingin ko parang strong, strong ka naman, strong yung personality mo. But meron akong nakikita na parang meron nakakahila sa'yo ng negative. Okay? So, Huwag mo isipin yun na mahina ka. Strong ka, pero merong nagpapaisip sa'yo na mahina ka. Huwag, strong ka talaga kung alam mo lang. Okay? So, Page of Wands. Wow! Queen of Wands at saka Page of, Page of Wands. Oh my God! Six of Wands! Tutuloy pa natin? Ako kasi pag nag-reading ako, lalabas na maganda eh. Talagang tatapusin ko maganda eh. Diba? Tatapusin ko. Ayoko nang makabasa sa inyo ng negative. Hindi ako nag-aano sa inyo. Talagang tingnan nyo. Queen of Wands, Page of Wands, Six of Wands. Mga mahal ko, ang ganda ng meaning ng reading ngayon. Natutuwa ako para sa inyo. Ituloy mo daw yung lakad mo, plano mo. Once nang, once nang matutunan mo kung ano man ito, mag-grow ka daw. Magiging maganda ang career mo ngayon. Sobra. Anything na plano mo, huwag ka daw magdalawang isip. Gawin mo na. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa dahil balang araw, magiging maganda ang kalalabasan niyan. Okay? Tumatayo ang balahibo ko. Mahal ko kayo. Araw-araw pinagdadasal ko yung mga subscriber ko. Especially yung mga nanonood sa akin, pinagdadasal ko po kayo. Lord, sana po lahat, lahat ng lumalaban ng patas, malinis ang kalooban, mabuting tao. Walang hinangad kundi maging masaya at maayos ang kanilang pamilya. Ipanalo niyo po sila. Diba? So, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Lagi kayong answer prayer. Lagi kayo sa aking pag... Na, lagi kayo nasa prayer ko. Hindi ko kayo nakakalimutan. Pero hindi naman ako Diyos. Ano? Tao lang din naman po ako, mga madam ko. Okay? Huwag kayong sumuko sa pagdadasal. Kahit saan pwede tayong magdasal. Okay? Kahit saan po. Napakaganda. Three cards lang ang pinull ko. Ang ganda ng kalalabasan nito. Ano man yung gusto mong magtrabaho ka, mag-apply ka, ituloy mo. Yung pagmamahal, yung love, magiging okay ka daw. Kung single ka, makakatagpo ka. Pero dito sabi ng cards, kailangan mong mag-focus sa career mo. I set aside mo muna yung love.
Set aside mo muna. Okay? Sa mga alanganin pa yung career, mag-focus ka sa iyong career. Sa mga nag-uumpisa dyan ng mga, ng kung ano-ano, huwag kang mawalan ng pag-asa. Okay? Mahal ko kayo. Lahat ng magko-comment dyan sa comment sections, ilagay niyo yung locations ninyo, ilagay niyo yung whole name ninyo. Kinukuha ko po talaga yan. Okay? Naway lahat na nanonood ngayon sa akin, isang magandang puso, mabait, malinis ang kalooban. Naway lahat kayo gulatin ng Diyos. Tanggalin kayo sa ganyang kalungkutan. Bigyan kayo ng kaligayahan at gugulatin niya kayo. I-bless kayo. Lahat kayo, inshallah. Lahat kayo magiging masaya. Maiksi lang ang reading natin ngayon. Ayoko na kasing dugtungan. Napakaganda. Tumatayo po talaga ang balahibo ko. Anything positive, say amin, amin, amin. I climb this reading. Okay? Sabihin nyo lagi yon. Positive lagi kayo. Kahit mahirap, kahit imposible, alam kong may mga naghihirap dyan. Nahihirapan kayo. Naiintindihan ko kayo, ha? Huwag kayong sumuko. Alam kong mahirap ang buha-, ang buhay. Mahirap mabuhay ng patas. Pero huwag kang sumuko. Darating ang panahon, magiging masaya ka. Promise yan. May nakikita rin ako mga anak ninyo yayaman. Huwag kang sumuko. Congrats pala sa mga, sa mga alaga ko, yung mga nanay nila, nagpa sa bar exam ang kanilang mga anak. Sabi ko sa'yo, huwag kayo sumuko. Kung hindi man naging maganda ang buhay ninyo as a parents, diyan kayo pumawi sa mga anak ninyo. Diba? Ang ganda. <laughs> So, emotional tayo ngayon. Wala, masaya lang ako. Masaya lang ako. Wala. Basta ano. <laughs> Nakakaloka naman to. Mm-mm. Kasi di ba meron ako ditong lunal. Mababaw talagang luha ko. Lalo na yung makita ko yung cats and dog, yan. Mga bata, nanay nahihirapan, tao nahihirapan. Ewan ko ba? Virgo kasi ako eh. Okay? Sa mga gusto ng tulong ko, huwag kayong mag-alala. Tutulungan ko kayo sa abot ng aking makakaya. Okay? Maraming salamat po. Ito po ang aking Facebook account. <laughs> May nakikita kasi ako nalulungkot. <laughs> Naapektuhan talaga ako sa mga visions ko. May mga umiiyak.
Huwag kang mag-alala. Kaya mo yan. Okay? Ito po ang aking Facebook account. Maraming maraming salamat. Nakakalok. Hmm. Ah! Wait lang po, madam. Yan. Okay. Clear. Mer- Miley Tarot. Hindi ko alam kung clear dyan. Pero, yan. Miley Tarot. Wala po kayong ibang ime-message, kundi ito lang ang aking Facebook. Okay? Yan. Miley Tarot. Yan po ang aking profile. Meron po siyang nine hundred seventy-eight na like. Ito po yung cover. Imposibleng maliligaw pa kayo. Okay, pinakita na lahat sa inyo. Okay, mga madam ko, wala pong magtatawag sa number ko. Walang magtatawag kahit mag-message. Only Facebook po. Okay? Maraming salamat, ingat po kayo. Mahal ko kayo. Yayaman ka. Magiging success ka. Balang araw, rerespetuhin ka ng taong mahal mo. Okay? Bye.